Cat lovers, rituals for prosperity and abundance. Sa buong kasaysayan, ang mga pusa ay tinitingala bilang mga nilalang na may misteryosong enerhiya. Sa sinaunang Ehipto, sila ay itinuturing na sagradong hayop na nagdadala ng proteksyon at kayamanan. Hanggang ngayon, maraming cat lovers ang gumagawa ng maliliit na rituals o gawain kasama ang kanilang mga pusa, na pinaniniwalaang nagdadala ng kasaganaan, swerte, at positibong enerhiya sa buhay. Narito ang ilan sa mga pinakapopular at makabuluhang ritual ng mga cat lovers na may kinalaman sa prosperity. 1. Morning greeting ritual. Pag-aisang sa umaga, binabati agad ng mga cat lovers ang kanilang pusa. Naniniwala ang ilan na ang unang enerhiya ng araw ay nagtatakda ng tono para sa buong maghapon. Kapag binati at hinaplos ang pusa ng may pagmamahal, ito raw ay nag-aanyaya ng mabuting kapalaran at positibong enerhiya. Connection to prosperity. Ang pag-umpisa ng araw kasama ang pusa ay parang pagbubukas ng pinto sa blessings at kasaganaan. 2. Creating a sacred cat space. Maraming naglalagay ng espesyal na lugar para sa kanilang alaga, isang kutson sa may bintana, o isang malambot na kumot sa sulok ng bahay. Sa feng shui at iba pang tradisyon, ang pusa ay nagsisilbing tagabantay ng enerhiya sa tahanan. Connection to prosperity. Kapag komportable at masaya ang pusa, mas malakas itong nakaka-attract ng positibong vibes na umaagos din sa buong pamilya. 3. Feeding with intention. Hindi lang simpleng pagpapakain, ang ilang cat lovers ay ginagawa itong parang ritual. Maingat nilang inilalagay ang pagkain, sabay nagdarasal o nag-iisip ng pasasalamat. Connection to prosperity. Ang ritual na ito ay simbolo ng abundance mindset, kung paano ang pagpapakain sa pusa ay parang pagsasabi sa universo na may sapat para sa lahat. 4. Whisker at fur tokens. Kapag nakakita ng nalagas na bigot o balahibo ng pusa, maraming cat lovers ang hindi ito tinatapon. Imbes, iniingatan nila ito bilang lucky charm. Connection to prosperity. Ang whiskers ay itinuturing na sensors ng pusa, kaya kapag napanatili ito, sinasabing nagdadala ng proteksyon laban sa malas at nagbubukas ng bagong oportunidad. 5. Playtime energy flow. Ang paglalaro kasama ang pusa ay hindi lang bonding, kundi isang uri ng pag-circulate ng energy. Ang saya at galak na dulot nito ay parang pagbibigay buhay muli sa tahanan.
Connection to prosperity. Ang masayang enerhiya ay sinasabing nakakaakit ng swerte at kasaganaan, kaya't mas madalas na paglalaro ay mas mabuting agos ng swerte. 6. Moonlight Bonding Ritual. May ilang cat lovers na gumugugol ng oras kasama ang pusa sa ilalim ng buwan, tahimik na nagmumuni-muni. Ang pusa ay kilala sa pagiging sensitibo sa enerhiya ng gabi at buwan. Connection to prosperity. Pinaniniwalaan na ang pagsabay sa enerhiya ng buwan at presensya ng pusa ay nagpapalakas ng intuition at nag-aanyaya ng bagong simula, kasama ang kasaganaan. 7. Gratitude Ritual Before Sleep. Bago matulog, maraming cat lovers ang banayad na humahaplos sa kanilang pusa habang nagpapasalamat, para sa proteksyon, companionship, at pagmamahal. Connection to prosperity. Ang pagpapasalamat ay isa sa pinakamakapangyarihang ritual para makatawag ng blessings. At kapag isinama rito ang pusa, pinaniniwalaang dumodoble ang bisa nito. Sa kabuuan, ang mga cat lovers rituals na ito ay hindi lamang simpleng gawain, ito ay tulay para mas mapalalim ang koneksyon sa ating mga pusa at sa enerhiya ng kasaganaan. Sa bawat haplos, laro, at pasasalamat, nagbubukas tayo ng pintuan sa positibong daloy ng yaman, kapayapaan, at kaligayahan. Ang pusa ay hindi lang alaga, maaari rin silang maging gabay tungo sa masaganang pamumuhay. Ikaw, anong ritual ang ginagawa mo sa pusa mo?